Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Napagkasunduan nina Marco, Jenny, Paulo at Bianca na mag-beach sa isang sikat na resort sa Batangas. Sabik silang makapagpahinga mula sa stress ng trabaho at paaralan. Maaga silang nagkita-kita, nagdala ng pagkain, tent at iba pang gamit para sa overnight camping. Siguradong masaya to, sabi ni Paulo, habang inaayos ang gamit sa likod ng sasakyan ni Marco. Oo nga, ang tagal na natin hindi nakakapag-beach, sagot ni Jenny. Sabik na sabik sa kanilang bakasyon. Pagkatapos nilang mag-lunch, sinimulan na nilang bumiyahe. Nasa kalagitnaan sila ng daan nang mapansin nilang parang paulit-ulit ang kanilang dinadaanan. Teka, hindi ba ito na yung pangatlong beses na nadaanan natin? Tanong ni Bianca na bakas ang pag-alala sa mukha. Sabi ng GPS, dito dapat tayo dumaan, sagot ni Marco. Ngunit kita rin sa kanya ang pag-aalinlangan. Nagsimulang bumaba ang araw at unti-unting lumamig ang paligid. Sa kabila ng kanilang pagkaligaw, nakarating sila sa isang hindi kilalang beach na may katabing matayog na bundok. Ang tubig ay kulay asul na asul at tila napakaaliwalas ng hangin. Maganda dito ah, sabi ni Jenny habang bumababa sa sasakyan. Oo nga, pero bakit parang walang tao? Puna ni Paulo. Nagpasya silang manatili na lang doon dahil malayo na ang kanilang nalakbay at gabi na kung babalik pa sila. Itinayo nila ang kanilang mga tent at sinimulang maghanda ng pagkain. Ngunit habang nagluluto sila sa tabi ng bonfire, may narinig silang kakaibang tunog mula sa kakahuyan malapit sa bundok.
Narinig niyo yon? Tanong ni Bianca, kinakabahan. Parang ungol na mahina, ngunit may nakakakilabot. Maya-maya pa, may dumaan na malamig na hangin at biglang namatay ang apoy ng kanilang bonfire. "Okay, that's creepy," sabi ni Marco. Pinipilit magbiro upang mawala ang takot sa kanilang mga mukha. Nagkatinginan silang lahat. At sa kanilang pagtingin sa gubat, may aninong gumalaw sa dilim. Isang matangkad at payat na nilalang. May mahahabang kuko at pulang mata. Aswang, sigaw ni Paulo. Nagmadali silang sumakay sa sasakyan. Ngunit nang paandarin na ni Marco, ayaw gumana ng makina. Sa labas, ang nilalang ay dahang-dahang lumalapit. Kitang-kita nila ang matalim nitong mga ngipin at ang dahang-dahang pagyuko nito na parang tantya kung kailan susunggaban ang sasakyan. Maya-maya, narinig nila ang maraming mga yabag. Hindi lang iisa ang nilalang, mas marami pa. Isa, dalawa, lima, 10. Lahat sila may pulang mata at mahahabang kuko. Takbo, sigaw ni Jenny. Wala silang nagawa kundi ang tumakbo papunta sa dalampasigan. Naririnig nila ang pagaspas ng malalaking pakpak sa itaas. Ang ilan sa mga aswang ay lumilipad, umiikot sa kanila. Pinaglalaruan sila sa kanilang takot. Napansin ni Marco ang isang maliit na bangka sa gilid ng beach. "Doon tayo," sigaw niya. Mabilis silang sumakay at tinulak ang bangka sa tubig. Ngunit habang palayo sila, isang aswang ang biglang sumugod at muntik nang abutin si Bianca.
Napasigaw ito at mabilis na sinipa ni Paulo ang halimaw, dahilan para mahulog ito sa tubig. Habang palayo sila, nakikita nilang nakatayo lang ang mga aswang sa dalampasigan, nakatitig sa kanila. Hindi tumatawid sa dagat, ngunit ang mga mata ay nanatiling pula at nakakatakot. Wala silang nagawa kundi ang maghintay ng umaga habang nasa laot. At nang sumikat ang araw, nawala ang mga nilalang. Natagpuan sila ng isang mangingisda kinabukasan at dinala sila pabalik sa bayan. Nang kwinento nila ang nangyari, isang matandang residente ang lumapit sa kanila at nagsabing, "Buti nakaligtas kayo. Ang isla na yon, matagal nang kilala bilang Isla del Diablo. Hindi na kayo dapat bumalik doon." Nagkatinginan silang apat. Hindi nila alam kung dapat ba nilang paniwalaan ang matanda o isipin na bangungot lang ang lahat. Ngunit bago sila umalis, may iniabot ang matanda kay Marco. Isang lumang larawan ng isang grupo ng kabataan. Halos kasing edad nila. "Sino po sila?" Tanong ni Marco. "Sila ang huling grupo ng dayo na nagpunta sa islang yon. Wala nang bumalik mula sa kanila hanggang ngayon." Dahan-dahang tumingala si Marco sa larawan. Doon sa gilid, may isang lalaki na kamukhang kamukha niya. At sa likod ng grupo, may mga pulang matang nakatitig sa kanila. Matapos ang ilang linggo, akala nila'y tapos na ang bangungot. Ngunit isang gabi, habang natutulog si Bianca, may naririnig siyang mahihinang kaluskos sa kanyang bintana. Dahan-dahan siyang tumayo, bumuntong hininga at tinungo ito.
Pagbukas niya ng kortina, nakita niya ang isang pamilyar na anino. Matangkad, payat, mahaba ang kuko. At nang tumingala siya sa mukha nito, nakita niyang pula ang mga mata at kamukhang kamukha ni Marco. Isang matinis na sigaw ang pumailanlang sa bahay ni Bianca. Kinabukasan, walang nakakita sa kanya. Nang puntahan ng mga kaibigan niya ang bahay, wala na si Bianca. Ang tanging naiwan sa kanyang kwarto ay isang luma at kupas na larawan. Ang larawan ng grupo nilang apat. Ngunit sa pagkakataong ito, may isang bagong mukha sa likod ng litrato. Si Bianca. Nakatitig, maputla, at may pulang matang nanlilisik. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.